Cathy? Cathy? Bakit ka umiiyak? Ha? Bakit ka umiiyak?
Cathy, what happened?
Si Edward?
Oh! Anong ginawa na naman ni Edward sa'yo? Pinabayaan ka ba na naman niya?
Bakit, ate? Nag-away ba kayo ni Kuya Edward?
Wala na si Edward. Iniwan na niya ako.
Hindi ko alam kung ba't nagawa sa akin ni Cathy yun eh. Masama ba akong tao? Pabayaan ko ba siya kaya nagawa niya sa akin yun?
Hindi, Edward. Nagkataon lang na sinubukan kayong dalawa at bumitaw si Cathy. Pero ikaw, Edward, nakita ko kung paano ka naging mabuti sa kanya. Kaya sana wag mo na isisi sa sarili mo kung iniwan ka niya.
Hindi ko alam kung paano magsisimula ulit, Denise.
Ay, naku, apo. Pwede, ha? Huwag ka na munang umalis-alis. Kasi baka mamaya kung ano naman ang mangyari sa'yo.
Oo nga, Edward. Tama lola mo eh.
Lola, gusto ko lang magpalipas sa sama ng loob. Pwede ba?
Ang kapal niyang mukha mo!
Anong ginawa mo kay Cathy? Pinabayaan mo na naman siya?
Wala akong ginawang kasalanan sa anak ninyo.
Napakasinungaling mo talaga, Edward. Ikaw ang dahilan lahat ng paghihirap ni Cathy. Wala ka nang ginawang tama.
Hoy, dahan-dahan naman kayo ng pagsasalita. Bakit hindi niyo tanungin yung anak niyo kung ano ang kataksilang ginawa niya sa apo ko?